Sino po sa inyo ang nakatikim na ng kesong puti? Namimiss mo bang magpalaman sa tinapay o mamapak nito? Huwag ka nang mag-alala dahil tuturuan kitang gumawa ng sarili mong kesong puti gamit lamang ang powdered na gatas at ilang pang mga sangkap. Legit itong gagawin natin guys. Lasang-lasa talagang keso kung titikman ninyo. Huwag na natin patagalin pa, simulan na natin agad. Dito ay prepare ko muna yung paglalagyan ng ating kesong puti para tuloy-tuloy na lang ang paggawa natin. Gumamit lang tayo dyan ng llanera na nilagyan natin ng cling wrap para madali natin itong ma-unmold sa llanera. Matapos niyan ay lalagyan na natin yan ng dahon ng saging para mas maging maganda ang pagkakabalot natin dito. Once okay na, ay proceed na tayo sa pagluluto. Dito sa ating kawali ay maglalagay muna tayo dyan ng dalawang litrong tubig. Mas mainam kung mineral water po ang gagamitin ninyo dito para mas tumagal ang ating gagawing kesong puti. Pagkalagay ng tubig ay maglalagay na tayo dyan ng isang pack ng powdered na gatas. Bali three hundred grams po ang binili nating powdered milk. Estimate ko po na nasa two and a half cups or three cups po ang laman nitong gatas na nabili ko. Full cream milk po pala ang ginamit natin ditong gatas. Sa mga magtatanong kung pwede ba yung Bear Brand o yung gatas ng baby, di ko po masasagot yan guys. Hindi pa po ako nakakasubok ng ibang gatas. Pwede nyo din naman pong itry yung ibang gatas guys. Then i-comment mo po dito kung naging success po ba ang paggawa ninyo or hindi. Para naman mabasa din po ng iba nating taga-subaybay, di ba po? Bali sa point na ito ay hindi pa po natin binubuksan ang apoy. Hinayaan po muna natin matunaw ang lahat ng powdered na gatas bago buksan ang apoy. Kapag po natunaw na lahat, pwede na po natin buksan ang apoy sa high heat para mas madaling uminit. Hindi po natin dapat hayaang kumulo ng matindi itong milk mixture natin guys. Makita lang natin yung umuusok-usok na, ay pwede na po iyan. Yan guys, nakikita natin na nagkakausok na ang ating milk mixture. Pwede na po nating i-off ang apoy natin dyan. Pagka-off ng kalan, ay pwede na po nating ilagay paunti-unti itong purong suka. Ito pong suka kasi ang siyang responsable sa pagbuo-buo nitong milk mixture natin. Kada lagay natin ng dalawang kutsarang suka, ay siya namang halo nito ng marahan. Marahan lang ang paghahalo guys, para hindi madurog yung mga namumuo ng gatas. Bali ang ginamit pala nating suka dito is yung Datu Puti lang po. Tuloy-tuloy lang natin ang paglalagay ng suka hanggang sa magkaroon na ng malaking pagbabago dito sa ating milk mixture. Kung nanonood ka pa din hanggang sa puntong ito, it means na interesado ka sa ginagawa natin. Kung sakali pong magugustuhan mo ang paggawa natin ng kesong puti, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na Amazing Kesong Puti. Maraming salamat po! Kapag po namuo na ng tuluyan ang namuong gatas at yung tubig nito, ay ganito na po ang magiging itsura niyan. Once maging ganyan na, ay pwede na nating ihinto ang paglalagay ng suka. At pwede na din po natin yang hanguin.
Dito naman ay meron tayong isang palanggana at lalagyan natin yan ng tela para salain yung mga namumuong gatas. Buhos lang natin yung naluto nating milk mixture dito at saka salain gamit itong tela. Piga-pigain lang natin ito ng very light para hindi po maging tuyot ang magagawa nating kesong puti. Kapag napiga na natin ng bahagya, ay ilagay na natin yan sa isang plato at lalagyan natin yan ng asin. Bale, iodized salt po ang ginamit natin dyan para mas madaling matunaw at maging fine ang texture nito compare kung gagamit tayo ng rock salt. Halu-haluin lang natin yan gamit ang kutsara para mas humalo pa yung asin na nilagay natin. Pag okay na, ay pwede na natin yung ihulma sa prepare nating lagayan kanina. Compress-compress lang natin yan para mas maging intact ang kesong puti natin. Then tatakpan ulit natin yan ng dahon ng saging at hayaan munang mag-rest ng kahit isang oras bago i-consume. And there you have it, guys. Ready na nating papakin at ready na din nating ipalaman itong ating homemade na kesong puti. Tag mo na din ng mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat lagi sa panonood. Bye!